Nasa defense team niya ay handa naman po kami na siya ay depensahan. Bagamat noon po, dalawang taon na siya ay nasa Dili sa Timor-Leste, hindi naman po kami nagpapahinga rito. Sapagkat, uh, well, katulad nga ng sinasabi ko sa iba, a seasoned lawyer, ako naman ay tumanda na sa law practice, we always prepare for any contingency.
Mhm.
So habang nandun siya, inisip na rin namin na baka noong mga panahon na hindi pa namin malaman kung anong kahihinatnan noong Uh, request for extradition, naghahanda naman po kami. Hindi po kami tumitigil dito ng paghahanda sa kanyang mga depensa. Uh, lalong-lalo na po ngayon na halos lahat po o pwede nating sabihin lahat na ng mga testimonya laban sa kanya ay binawi na ng mga gumawa ng mga testimonyang yon at sinasabing sila ay tinakot, sinaktan, binigyan ng mga abogado na hindi naman nila gusto, eh matibay naman po ang aming uh, depensa uh, kung uh, siya po ay haharap na sa hukuman.
Mhm. Mhm. Attorney, ano pong reaksyon ng mother po niya matapos pong makitang nakaposas pati po naka-chain yung paa ni ah, Representative Teves?
Naman sinong ina eh mababasag po, madudurog ang puso. At yun nga po ang kanyang hinaing, bakit daw ginaganon ang kanyang anak. Samantalang sa ilalim naman ng ating saligang batas ay presumed innocent na parang hinihiya, pinapakita na nakakahiya. Hindi lang posas kasi, kanina eh, manakels pati paa, na para naman tatakas yung kanyang uh, anak.
Hmm. Mhm.
Eh talaga namang may presumption of innocence.
Mhm.
Eh ito po ay kasama po sa pattern of harassment and persecution na sinasagawa po ng kasalukuyang administrasyon laban sa mga Teves at hindi lang sa mga Teves, sa ilan sa pa sa kanilang mga kalaban sa politika katulad ni Attorney Harry Roque.
Mhm.
Uh, marami po eh. Kasi Pangulong Duterte ka po mismo ay ginawa rin yun eh.
Mhm.
Mukhang tuwan-tuwa itong administrasyon na to na sila ay nangingidnap, uh, namemwersa na dalhin kung saan-saan ang mga tao at parang tuwan-tuwa pa sila.
Mhm.
Uh, baka hindi nila akala, uh, baka hindi nila alam eh, uh, naiinis po ang taong bayan sa ginagawa nila kaya uh, below sea level na ang kanilang approval rating ngayon.
Mhm. Sorry po. Simula po ba nung ah, i-arestuhin po si Representative, nagkaroon na po ba kayo ng ugnayan o maging po nung kanyang kaanak na makausap?
Very, very briefly lang po. Right after he was arrested, nagkausap po kami at uh, may mga pinag-usapan po kaming confidential. Ang sabi lang niya ay uh, ikaw nang bahala pagdating ko dyan sa Pilipinas. At uh, kami naman po, sinubukan namin pong lahat. Kami nga po ay nalulungkot sapagkat ginrant po yung writ of habeas corpus ng hukuman ng Timor-Leste. Bukod pa po doon sa sinabing hindi pa siya dapat i-extradite sapagkat magkakaroon ng panganib sa kanyang uh, uh, buhay at siya ay maaring mapasailalim sa tinatawag na cruel and inhuman punishment, ay ginawa pa rin ito ng Executive Department ng Timor-Leste. Ngunit uh, nandi- nandyan na po yan, narito na po kami upang saluhin po siya uh, at uh, bigyan po siya ng the best defense.
Ano to, part ng harassment ng administrasyon sa congressman?
Opo.
Anong gain ng administrasyon? Bakit siya uh, isa-subject to harassment? Anong reason?
Well, unang-una, meron ngang uh, alita noon, di ba? Yung tungkol sa mga ibang bagay. At ngayon po, na kahiya-hiya po ang pagkatalo sa eleksyon nitong administrasyon at napakababa nga ng uh, approval rating ni Pangulong Marcos, kinakailangan po nila ng mga trophy. Ano pa yung trophy niyan? Ito, unang-una. Ito nga pong si uh, uh, Congressman Teves na ibibida nila na napabalik namin. Bagamat uh, questionable po ang paraan ng pagkabalik. Siguro, isusunod na po nila si Attorney Harry Roque para madistract ang mga taong bayan sa mga patong-patong na kapalpakan katulad ng napakataas ng uh, self-rated hunger, self-rated poverty at sa mga infrastrukturang hindi ipinag-iisipan katulad no sa EDSA. Ay, alam niyo yung San Juanico Bridge at yung EDSA na five point nine billion ba at uh, almost nine billion? Eh, yan po ay last two minutes eh. Bakit ngayon lang gagawin? Bago, hindi pa pinag-isipan. Mag, magdadag, uh, it will cause a lot of uh, misery to our people. Nabubulok yung mga kalakal. Eh, hindi makarating yung mga gasolina doon po sa dahil sa San Juanico Bridge. Ito naman, katakot-takot na trapiko. Pagdating ng June sixteen dito sa EDSA, ito po ang pantakip nila sa lack of achievement nila.
On the arrival of um, former Representative Teves here in Villamor Air Base, Air Base later today, were you given any communication or assurance po na makakausap niyo sila as
I don't need any assurance. Ang assurance ko po ay nasa batas. Nasa batas, the, the moment he lands in Philippine territory, ay entitled siya sa counsel. Yan ay nasa saligang batas. Kaya lang, kaninang umaga pa po kami nakikipag-ugnayan sa tatlong ahensya ng gobyerno. Yung N B I, D O J, at saka ng uh, uh, Bureau of Immigration. Tinatanong namin anong oras, saan lalapag, at paano namin makakausap ang aming kliyente. Walay, deadma. O, eh paano yan? Sana lamang po, ang kasama naman pala niya ay si dating uh, judge at ngayon N B I Director Jaime Santiago, na alam po naman niya ang mga karapatan ng isang taong akusado sa krimen na aside from the presumption of innocence, the right to remain silent against self-incrimination and the right to counsel. Alam niyo po ang karapatan ng abogado na kausapin ang kanyang kliyente, mas matindi pa po sa mga kamag-anak. While relatives may properly be uh, limited in their interaction with an accused person under detention, ang abogado po at any time of the day or night ay dapat bigyan ng access sa kanyang kliyente.
Ay, dito pa rin twenty twenty-five. Sorry.
And then address lang ulit, sir. Civil status, uh, kung married, and then pangalan ni wife niyo, no maiden name niya yung pagkadalaga niya.
Po, but uh, bago ko po sagutin yan, ay nais ko munang uh, purihin si Director uh, Jaime Santiago sa kanyang uh, very uh, professional, very decent, and very humane treatment of uh, former Congressman Arnulfo Teves. Napaka tino po talagang kausap ni Director Santiago, and ito po ay naranasan ko. Doon din pong uh, napiit sa N B I yung isang kliyente ko, si Miss Cassandra Leong, at uh, maganda po yung aming pag-uusap. Tinanggap niya kami ng mabuti, binigay niya lahat ng uh, rights. He accorded all the rights uh, to uh, my client, at uh, pinayagan po niyang uh, makausap po namin ng uh, matagal hanggang gusto namin ang aming kliyente. So thank you very much, uh, Director uh, Santiago. You are one of the few shining lights in the Marcos administration. Ang ngayon po, um, yung iba pong pinag-usapan namin ay strictly confidential. It is covered by lawyer-client privilege. Pero ang what struck me most ay yung naging uh, madamdamin na pagtatagpong muli ng kanyang ina. Uh, sapagkat uh, more or less two years na po silang hindi nagkikita at naging uh, talagang very touching ang eksena kanina nung sila'y nagkitang mag-ina. Well, tungkol sa mga motherly things, tungkol sa family, kung kamusta na siya. Siya po ay uh, nadalhan naman ng medication ng kanyang ina, a change of clothes, uh, isang unan. So, na nakakatuwa nga eh, hanggang ngayon, at his age ay talagang alagang-alaga pa siya ng kanyang nanay. For uh, humanitarian reasons, pagod na po si Congressman Teves sa kanyang biyahe at pagod na rin po ang mga kawani ng N B I. So bukas na po siya ng maaga dadalhin sa Building fourteen. Doon po sa Muntinlupa na ito ay facility ng Bucor, ngunit ito po ay hiniram yata uh, according to uh, Director Santiago ng N B I upang maging kanilang uh, detention facility.
Hindi po, hindi po. Ah, ang sabi ko naman po kay Director Santiago, basta safe at uh, yung mga basic necessities, uh, necessities po lamang ang aming uh, hinihiling, ay okay na po sa amin yon. And uh, we have full trust and confidence in Director Santiago. Hanggang bukas lang po, hanggang bukas lang. Oo, tinapos lang po yung normal booking procedures, uh, fingerprint, handprint, mugshot.
Okay naman po. And then,
Nabigyan siya ng uh, uh, kaukulang uh, pansin naman ng uh, doktor ng N B I at nandun din po yung kanyang uh, uh, pamangkin na doktor din po na kasama ni uh, Mami Bubot. At titingnan po natin kung kailan na uh, magkakaroon ng arraignment kasi ang procedure po dyan, since unserved po yung kanyang uh, warrant of arrest, magkakaroon ngayon po ng return ng warrant sa korte na na-apprehend na po yung subject ng warrant, then an arraignment will be set by the court. And then trial with respect to uh, Mister Teves will now in spirits.
he is in high school.
He is confident uh, because uh, he, he is truly innocent and uh, uh, alam po niya na when we go through the process, he is uh, uh, he believes that he will be exonerated.
Hindi ko po
Alam, pero pinayagan naman po na uh, magkwentuhan po muna sila at makapiling nila ang isa't isa uh, ngayong gabi po. Ewan ko kung uh, anong oras po uuwi si Mami po.
Kaposas ba siya?
Hindi na po, syempre, nandito na siya sa N B I uh, facility. Wala nang chance. At saka wala naman talagang, hindi naman po tatakas si uh, Ginoong Teves. Eh, kung gusto niyang tumakas, eh di doon pa sa Timor-Leste. Ba't nanatili pa siya ng dalawang taon doon? Ay opo, nakita ko po yung bruises niya.
Na ano,
Uh, but hindi po dito sa N B I yan ha. Ah, hindi po yung mga kawani ng N B I, kundi yung Immigration Police ng Timor-Leste during the scuffle that uh, accompanied his arrest.